Bye-bye, Coco. See you later. Hmm? Yan, good morning guys. <laughs> So, welcome back to me. Yan, matagal-tagal tayong nawala. As in, matagal kasi tinamad tayo. And also, sobrang busy. Alam mo yun, yung parang naubusan ka na ng mga content. Tinatamad ka na mag-edit kasi wala ka ng oras, pagod ka na sa trabaho. Pero ngayon, naisip ko na bumalik mag-vlog. <laughs> Pero ito kasi, gagawin natin para siyang kung ano yung buhay ko dito sa Dubai as a mechanic. Hindi na yung more on cycling. So, yung mga, mga ginagawa ko. And ngayon, makita nyo, papasok tayo. So, magbabike lang tayo ulit, bike to work. Tsaka ayan, kita nyo naman, medyo lumusog na tayo. <laughs> Sarap kasi magluto ni Mariel. So, ayan, pakita mo na sa inyo yung bike natin. Ayan, Seika. And guys, doon pa rin tayo nagwo-work sa Ingrupeto. Uh, ayan, so konting kwentuhan lang. Medyo busy, gawa nga ng driving ako. Nagda-driving, I mean, uh, driving school. Ayan, pumasok tayo sa driving school para magkaroon tayo ng license dito. Which is matagal at mahal. Ang license dito sa U A E ay nagkakahalaga ng mga around hundred thousand pesos. Ayan, tsaka hindi biro yung mga yung mga lesson, yung pagda-drive dito kasi talagang sobrang higpit nila, lalo na sa mga signs, ganyan. Kailangan sumunod tayo kasi mahal ng mga fine dito. So, tara, samahan niyo akong pumasok. Babike pa rin tayo papasok kasi malamig na. December na dito guys, so umaabot yung lamig hanggang fifteen degrees sa umaga. Next week nga twelve eh. And malapit lang na may work ko. Siguro mga twelve minutes na pagbabike. Laking tipid din natin. Kasi di na natin kailangan mamasahe. Tsaka hawak natin yung oras natin.
Okay guys, so ito, imagine niyo, uh, nag-aano ako, kukumit ako pa pasok. Traffic. Diba? Hindi tulad pag nakabike ka, pwede kang singit-singit. Mabilis ka makakapasok. May mga sidewalk naman dito sa Dubai. Ayan. Tulad yan. Okay guys, so nandito tayo sa shop namin, sa workshop. And maglinis lang tayo ng konti. And wala tayong kasama ko sa trabaho, kaya mag-isa <laughs> ako ngayon. So, I think it will be busy today. So, let's see, kaya natin. Yan, so first thing to do in the morning, uh, maglinis muna tayo ng workshop. Medyo makalat. Ayusin lang natin and then mag-start na tayo mag-service. So, pakita ko sa inyo paano ako mag-service. Yan, kung anong ginagawa namin pag service. Meron kaming dalawang service, basic service tsaka full service. But for today, I'm gonna show you how to do a basic service. Yan. So, ito yung gagawin natin, ginagawa ko everyday. So, tapos na tayo ng mga paglinis. Ayan. Medyo nag-ayos-ayos na tayo. Ang ating first bike for today. Ito, bike wash. So, mabilis lang to. I-wash lang natin siya. Bagong Canyon Aeroad C F R. Bike wash. So, didegrease lang muna natin yan, yung chain. Para malinis. Tapos na natin linisin yung kadena. Ayan. Malinis na siya. So, rinse naman. Rinse na lang siya. Rinse natin yung buong bike kasi syempre makita nyo, di ba? Ayan, may mga buha-buhangin. Pag yan, dinaanan nyo ng basahan, kahit may sabon pa, baka magasgas yung pintura. So, mas maganda, i-rinse nyo muna yung bike.
So, pwede na natin, pwede na natin siyang sabunin. Ayan, sabunin niyo lang. F D, crank. Kailangan malinis. So, pag, pag nasabon nyo na guys, ayan, wash nyo na lang. Pag nasabon nyo na lahat ng mga parts, mga kasulok-sulok, hmm, time to rinse. Ayan, ganyan lang. Bike wash. Tapos papatuyo na natin to and then lalagyan natin ng lube. Okay, so next naman na gagawin, ayan, next naman na gagawin <laughs> natin is tutuyuin natin siya. Gamitin natin compressor. So gamitan natin siya compressor para matanggal natin yung mga tubig. Kasi alam nyo guys, pag yung tubig hindi nyo natanggal dito sa headset, kakalawangin. So maganda, meron kang compressor. Pagkatapos yung patuyuin guys, ano na lang, punasan na lang natin. So ayan. Alam nyo ba kung magkano agad yung bike wash na yan? seventy-five dirhams. So magkano ba siya? Times fifteen? Medyo mahal din bike wash dito. Hindi tulad sa atin. Siguro two hundred. Pinakamahal na na bike wash. Saka dito sa Dubai, mas mahal yung bike wash kaysa sa car wash. Car wash fifty lang, thirty. Ito bike wash seventy-five. <laughs> Mahal, no? Ayan, so tapos na tayo dito. Lalagyan na lang natin ng lube. Ayan, lagyan na natin siya ng lube. Hindi ko maipakita <laughs> sa inyo kasi kailangan dalawang kamay. So tapos na tayo dyan. Medyo nagfi-flicker yung ilaw kasi mabilis yung shutter. Kaya kung mapapansin nyo, ayan. Okay guys, so pinatay ko na yung ilaw kasi nagfi-flicker. Ah, uh, yun. So kailangan na natin tawagan yung customer para ma-pick up na nila yung bike. Usually ganun ginagawa namin. Pag tapos na yung bike, tawag sa customer para ma-pick up na and makapagbayad na sila. So yan, ito naman yung susunod natin gagawin. Scott. Scott Addict R C. Ayan. Ang gagawin na lang natin dito is bar tape. Kasi ito yung ginagawa ng kasamahan ko. Hindi na lang niya na bar, na bar tape kasi naubusan ng oras. So bar tape na lang natin. Tapos na tayong service nito.
Okay guys, so kung makikita nyo, ganito tayo mag bar tape. Ayan, nakikabit na natin. Supacaz with white stars ang kanyang bar tape. Kung mapapansin nyo, yung pattern ng stars is pa ganyan, no? Diba? So tapos na tayo sa isa, sa kabila naman. Lagyan na lang natin ito ng finishing tape. Okay guys, so tapos na. Ay, bar tape na natin. And then, alam ko, na-service na ito ng tropa ko, ng kasamahan ko. Gagawin na lang natin is test ride natin para sure na maayos yung bike bago ibigay sa customer. Okay guys, so tinetest ride natin yung bike para ma-check natin kung ayos ba yung gears, sumasahid ba yung brakes, or alam mo yun, may lumalang, lumalangit-ngit, lagutok. So far, itong ginagawa natin ngayon, wala naman. So good siya. Ngayon, okay mag-test ride ngayon kahit sa labas kasi hindi ganun kainit. Kasi ano naman, winter. Yan, okay lang mag-test test ride. Pero pag summer, Diyos ko guys, isang ikot pa lang kami dito, pawis na pawis na kami. Kaya okay lang ngayon. So clear. Tapos na to. Linisin lang natin tapos tawagin na natin yung customer. Okay guys, so ang ginawa sa kanya is basic service, tsaka okay guys, so na-check naman na natin yung bike. Uh, wala namang noise, gears okay. So kailangan na natin siyang tawagan para ma-pick up na. And yun. So punta na tayo sa next. Ito. Okay. Yan. Ito yung basic service natin, yung Pinarello Dogma X. Pakita natin kung anong process ng basic service sa amin. So at least para yung mga gustong maging mekaniko din, magkaroon din ng idea kung paano ba maging mekaniko dito sa Dubai or sa U A E. Ayan.
Okay guys, so it's one thirty p m na. Mag-ano muna tayo, lunch. Ayan. So umorder lang tayo ng lunch. Sushi. Kasi hirap magluto sa umaga. <laughs> Or minsan may nagdadala dito si ate sa shop namin. May dumadaan, naglalako ng pagkain. Pinoy food. So ngayon wala siya. Kain muna tayo. Break time. And guys, tapos na akong kumain. Tapos na akong mag-lunch break. I mean, kumain pala. Pero may one hour break naman kami. And yan. So yung pasok ko pala dito is ten to seven. Every Monday to Friday. Tapos Saturday naman, five hanggang five lang ako. ten to five. And then Sunday, walang pasok, rest day. Ayan. So, tumambay ngayon sa labas. Malamig. Hangin. Woo! So pagkatapos nito, back to work tayo. Uh, nawash na natin yung bike. Tapos check na natin yung brakes, yung gears. Tapos torque ng bolts, yun lang gagawin natin. Okay guys, so yung trabaho dito as a mekaniko, hindi lang siya parang planado agad yung, yung work mo. May mga tinatawag din kami mga walk-in, which is yung mga customer na dadating lang on that day. Hindi sila nakabook tulad nito. Ayan. So kailangan natin siyang ayusin. Kabitan ng spacer. Hindi siya nakabook, but you know, you need to do it. Ayan. So ayan guys. Nawash na natin siya, napunasan na natin siya. Ang gagawin natin is i-inspect natin yung frame. Ayan, check natin yung frame. Kung may mga cracks ba or you know, kung mga scratches na dapat malaman ng customer. Kaya mas magandang winawash muna yung bike bago i-service para nakikita natin kung may mga damage ba. Kasi minsan, di ba, natatakpan ng mga dumi yung damage. Tulad nito, meron siyang scratch. And so, okay naman, wala naman siyang mga uh, crack or something. And yan, so una natin gagawin is check natin yung gearing. Check nyo lang yung gearing. Yan. Ito kasi ma-fit. Ayan. Kung okay, so Check tires, check wheels. Check mo yung hanger. Ito yung hanger. Kasi kadalasan ng mga bike, pumapaling yung hanger kaya pumapangit shifting nila. So, kunyari, ang customers ayaw nila, uh, sinasabi nila na pangit yung shifting. Check nyo agad yung hanger kasi ito yung minsan, ito yung kadalasan na may kasalanan bakit di maganda yung shifting. And then susunod nun, check nyo yung kadena kung wear out. Ay, check nyo yung kadena kung worn out. Kasi pag worn out yung kadena, pangit din yung shifting and kailangan nyo sabihin sa customer na kailangan palitan yung chain kasi sisirain niya yung iba, iba nyo pang parts, iba pa niyang parts tulad ng chain ring, ng cassette, tsaka ng pulley. So, kailangan nyo check yung chain kung worn out na o hindi pa. And then next, check nyo yung rotor kung sumasayad o hindi. So, pag sumasayad siya, kailangan nyo idiretso. Meron naman tayong pandiretso ng rotor. Yan, kailangan nyo ng tools. Okay guys, so kailangan nyo gumamit ng proper tools para maayos yung trabaho nyo proper din. Kasi mas napapabilis nito yung pagsa-service nyo pag tama yung tools nyo. And bukod pa doon, check nyo yung headset bearing. So pag magaspang na siya, buksan nyo and linisin, tsaka nyo i-regrease. Ganun din sa bottom bracket. Ayan. So para makabenta naman kayo, pwede nyo siyang i-upsell. For example, nakita nyo na hindi pa siya naka-oversize pulley, ceramic speed, pwede nyo siyang alukan. Tsaka ng bottom bracket. Ayan. Malay nyo, di ba? Gusto niya mag pumayag siya mag-upgrade. So, nakabenta kayo. Ganun din sa bar tape. Pag yung bar tape is, uh, nakita nyo, bulok-bulok na, offeran nyo na siya ng bar tape. So, yeah. Ayusin muna natin. Service na natin. Na-check na natin yung gearing, yung brakes, kung nagta-touch ba, naiayos na rin natin yung rotor kasi medyo paling siya, medyo bend siya. So, ito lang naman guys, kailangan nyo higpitan nyo itong cassette, tsaka yung rotor. Tsaka check nyo lang yung mga limit screw kung nakaayos.
Para hindi mahulog yung chain. Alam niyo naman, di ba? Delikado pag nahulog yung chain, ma-, may, baka masira yung, yung ano nyo, yung derailleur nyo. Kasi pag nahulog yung chain tapos nagkamali kayo ng pedal, baka masira. And then tumama pa siya sa frame, which is mag-cause ng fra-, ng crack. So sabi ko nga, di baling hindi maganda yung tono nyo. Di baling hindi maganda yung tono nyo ng gears, basta wag lang maluluwag yung mga parts. Kasi pag sa tono ng gears, madali lang naman yan eh. Pwede nyong i-adjust. Eh kung maluwag yung part, mag, baka maaksidente pa. So yun nga, mas okay kung mahigpit lahat ng bolts. Tatandaan nyo, gumamit kayo ng torque wrench para hindi nyo masira yung carbon or at least nasa tamang higpit. Okay? Torque wrench. Ayan. So kailangan mag-invest kayo sa tools. Yung mga gustong mag-meka. Ayan. So, yan. Yung mga gustong mag-mekaniko, ayan. Yung mga manonood sa akin, maipapayo ko lang sa inyo. Lagi kayong mag-aaral. Nood ng videos. Tapos, kung pakialaman nyo yung bike nyo. Tapos, kung ano yung mga napapanood nyo, try nyo i-apply sa bike. Bike nyo. Tapos, doon kayo matututo. So, okay lang magkamali. Kasi kasama naman yan. Doon matututo. Basta mag-aral lang lagi. So, ayan guys. Magtutorque na tayo. Kung napapansin nyo, sa bawat part naman ng bike, sa bawat part naman ng bike, may nakasulat kung ilang torque specification. Yun yung kailangan nyong gawin. So, tulad nito, six newton meters, six newton meters. So, torque nyo lang siya. Ayan. Kasi maririnig naman siya. Di ba? Hindi na siya humihigpit na pag nasa tamang torque na siya. So, ganun lang. Lagay na tayo ng carbon paste. Maglagay ka ng tape para pantanda. Para pag tinanggal mo tong seat post, hindi siya mawala sa tamang sukat. So, tape. Ayan guys. So, tanggalin na natin. Luwagan na natin. Ayan. Luwag na siya. Tsaka natin siya hugutin. Makikita, makikita nyo, konti na lang carbon paste niya. So, ayan. Mataas yung chance na mag-slip yung seat post. So, dahil sinaservicean nga natin siya, dagdagan na natin, tsaka natin linisin. Okay? Laging gumamit ng torque wrench. Tulad yan guys, nakalagay six newton meters maximum. So, kailangan natin siyang ma-torque ng six newton meters.
Kung sa tingin nyo okay na yung gearing, okay na rin brakes. So ang final step is kailangan nyo nang i-test ride para malaman nyo kung nagwo-work ba yung gears ng maayos pag may load. Kasi hindi porket maayos siya sa stand, maayos na, na rin siya pag niride sa labas. So mas maganda tinetest ride natin yung bike. So let's go! Whew, sobrang laki ng bike! Taas! So may napansin ako sa gearing guys, medyo hindi maganda yung isa. So pwede tayo mag-adjust. Yan ang kaganda pag tinetest ride. May adjust na natin sa labas. Okay guys, so dito na nagtatapos ang ating vlog for today. Ang aking day in the life. Masyado nang humahaba at mahihirapan na ako mag-edit.